Panahon ni Marcos, hindi makaporma ang Saudi Arabia upang taasan ang gasolina. Ang Meralco, sinabi, inagaw raw ni Marcos. Oy, para ipaalam ko sa taong bayan, hindi inagaw ni Marcos o inangkin ang Meralco. Baon sa utang ang Meralco. At pinahawakan kay Ferdinand E. Marcos at inabunohan ni Ferdinand E. Marcos ang utang ng Meralco. Yan, maliwanag yan ha. Puntahan nyo ako, ipapatay nyo ako at patutunayan ko yan sa inyo. Baon na sa utang ang Meralco. Baon na baon. Sino nakaahon sa Meralco? Marcos! Walang iba. Si Marcos ang nakaahon ng Meralco, kaya patuloy tayo nagkaroon ng elektrisidad. At sinong pumigil sa Bataan Nuclear Power, uh, Power Plant? Ang mga gobyerno, negosyante at mga taong bayan dyan na nabulag ang kanilang isipan upang hindi maipagpatuloy ang power plant. Kung naipagpatuloy ang power plant, isang taong mahirap kayang gumamit ng aircon. Naka-aircon ka kahit ikaw ay isang mahirap. Hindi ventilador na kuryente lang ng ventilador, mahal na. Plus plancha pa.
No.
Plus
Ano naman masasabi mo sa tubig na to sa sinasabi nilang ano?
ay, isa pa rin yan. Oo, isa pa rin yan. Yung Maynilad ngayon, isa pa rin yan.
Di sana ngayon tayo, no? Mababa lang yung kuryente natin at saka yung tubig.
Kuryente, pati tubig. Oo, walang mahirap na natutulog sa kalsada kung yan ay walang korupsyon ng D S W D. Saan dinadala? Sa Marikina, Arroceros, at kung saan saan lugar para mamatay lang kayo sa loob ng D S W D.
Tatay Jaime, Tatay Jaime, ano ba anong masasabi mo sa mga supporters na yung nagsabi na may yung nakarang araw doon sa may Comelec, mayroon tayong na balitaan na mga supporters na ginigiit nilang i-disqualified si B B M.
Opo. Ay, mga gago yun. Yun, eh mga, katulad niya, kamakailan may nagrally, tinanong, tinanong ko siya, anak, anong pinaglalaban niyo? Wala, tatay, sumama lang kami kasi binigyan kami ng pera. Eh, hindi ako nakalive no. Kung nakalive yun, bingo. Diba? Pero dala ko ang cellphone ko. Ay, ganun, anak.
Dad, binidyoan mo lang tayo.
Oo, bibig lang. Sabi ko, anak, bakit ka pumapayag? Binabayaran yung